Ayan, kinakapa na ni Master Noe. Ayan na, sa braso. Ayun, pusa kalos, malaki. Malaki, hindi ka braso yan. Woohoo!
Ayan guys, welcome back. Ito naman tayo sa ilog. At tayo papandaw ng kawil. Kahapon nga pala, naghanap tayo ng kawil at hindi ko na nabidyohan kasi lakas ng ulan. Kaya ngayon na tayo magbibideo. Bale, kasama ko pala si Pisamil. Ayan siya. Ayan guys, ang ating retiradong Navy. Nagmamadali sa pagpandaw. Tanghali na, mabebembang na naman. <laughs> Ayan guys, abangan nyo na kami pagpandaw. Sana makahuli tayo. Ayan guys, yung isang kawil sumabit. Tanggal natin. Ano? Sabit. Sana meron, sana meron. Meron, meron, meron sabit. Kahit umulan kagabi, oh, medyo malinaw pa rin tubig. Pwede na siring yan. Wala guys, sumabit lang. Yan guys, yung isa ay sumabit. Ating kakapain kung may huli. Ano meron to?
Ayan, kinakapa na ni Master Noe. Ayan na. Huli. Dalawa sana yan, magkadikit. Nakawala yung isa.
Lakan.
Ha?
Lakan. Wala ako. Hindi mo kayo, hindi makalubog eh.
Eh, tanggalin mo muna yung kon mo. Hindi, mababaw lang naman.
Kung ay mo sa bato.
Sinabit lang sa bato, no?
Oo. Ito.
Ayan na. Kinakapa na.
Lagayan sa sabag.
Ha?
Lagayan.
Pero, ha? Huli na.
Oo.
Diba? Anong itsura? Ipakita mo na bago lahat.
Yung na to.
Sa braso. Ayun! Pusa kalos, malaki! Malaki! Hindi ka braso yan! Woohoo! Oh, dito muna. Ilalagay muna namin sa kwan. Sa bag. Nasa ba yung bag mo?
Ano? Likod mo. Malaki na.
Oh, sabi na nga ba eh. Swerte!
Ah, saglit lang. Post lang muna natin. Post, post. Woohoo! Alam na! Sino kaya ang may alat? Dalawa sana to, magkadikit. Laki, putang ina, laki na. Aray ko, ang laki. Kaya baka magkakapal ba?
Hindi makawala yun.
Diba?
Hindi lumaki. Ang kaya kong gawala. Hindi pala nakikita.
Woohoo! Eto, huli!
Ayan guys.
Eto na naman si Kwan.
Oh. Kaya tayo siyang uli.
Woohoo! Dali!
Swerte na tayo. Bueno mano!
Bueno mano! Woo! Woo!
Swerte.
Woo, mga kuyang! Mga kuyang, good morning! Eto na naman! Eto! Woohoo! Swerte! Oh, hanggang dito na lang po. Shout out sa mga followers natin dyan. Mga kuyang. Woo! Swerte na naman. Hanggang dito na lang po. Ha? Ayan.
Ayan guys, nakadali tayo isa. Bueno mano.
Ayan, ano? Oh, yung mga buzzers dyan.
Ayan.
Ah. Anong date na yan?
Ano ngayon?
Anong date?
8? September 8.
Oh, 8. September 8! Ayan!
Morning. Araw ng Lunes.
Ang laki, oh.
September 8. Araw ng Lunes. Lunes Santo. <laughs>
<laughs> Ayan. Ang laki ng ulo, oh. Woo.
Bueno mano agad.
Buhay naman, oh, napakalaki ng ulo. Oh, the best.
Shoutout nga pala kay Corto Bakin. Saka kay Carlo Gesta.
Ah, shout out daw.
Ah, shoutout nyo.
Oh, laki.
Saka nga pala kay ano, kay Jeffrey Achaga. Saka kay Jay Gonzales. Saka kay Eric, saka kay Louie. Caloocan Laguna. Shoutout.
Kay Kuya Albert.
Kay Albert, shoutout din.
Oo, oh, yan, pakalimutan nating idol.
Saka kay Kuya Gil. Ayan guys.
Oh, hanggang dito na lang po.
Pwede na, kami na ulit.
Suwerte!
Ayan. Ayan guys. Balik pa uwi na kami. Ito yung ating huli ngayon. Medyo malaki na. So, kahit isa, meron pa rin. Swerte pa rin tayo. Ayan guys. Ito na kami. Dito kami tayo sa tapat na kay Boy Taure. Pinadok. May kinakajigger.
Thank you, thank you. Buti nakahuli pa. Guys, abangan nyo lang ang pag-uwi namin. Madulas ang daan. Kami na ulit sa bahay. Ayun guys, amin nakahuli sa ilog. Hindi ko na ilog kanina. Mahina pala ang signal. Ano? Shoutout kay Kot Topakin. Yan. Ito na, dala sa ilog kanina.
Laki.
Balik tubig. Para malinis.
Taga, saglit lang. Papalit sa tubig.
You know? Akala ko yan, nakapag-live ako sa ilog, hindi pala. Yan, shoutout kay Gil. Malaki-laki na ito, nasa 5 kilo. Dali namin kanina. Yan, shoutout kay Danny Venezuela. Ayan bro, yan ang aming huli kanina. Kahit baha. Laki-laki nito. Mamaw na naman yan. Maliit lang ulo, pero malaki katawan. Shoutout kay Una. Yan, boss Una, oh.
Uy, ano ba, isang puno dito?
Ah.
Ano ba, kung okay na ito?
Okay na.